Alas tres ng hapon. Pasado. Lilibot ako dito sa farm. Ano? Luwang, no? Oh. Oh. Daming ibon. Uy, may manok doon, oh. Oh, yan yung mga dates. Ito naman. May tinanim na daw sila dyan. Pipeline, no? Magastos din, oh. Oh, may bayabas. Bisan mo lumaki. Oh, ayan. Maglakad-lakad tayo para mapreskuhan naman yung isip natin. Di puro apat na sulok ang bahay sa sa Al Nasser. Ayan, dito kami sa farm. Farm ni Bossing. Ayan. May tinanim daw sila dyan eh. Kung ano. Tingnan natin next week. Two weeks, another two weeks baka lilitaw na sila. Gastos din. Kasi kailangan ng ganyan, oh. Yan yung pipeline na pang ano nila. Wala, ka-cute naman nini. <laughs> Anong klase ito? Ang cute niya, oh. Oh, overage na to. Mm. Yan yung ano. Wa, red beets. Oh, ang ganda ng mga ano. Mga da, ano. Ang cute naman ni. Wala na, palipas na yung ano. Taniman na naman nila ng iba. Yan. Ito ang ano, pink and white. Parang singkamas siya. Ayan. Hindi siya maanghang na radish. Yan. Masarap siya. Hindi maanghang. Kinds of radish din yan, guys. Aba, may mabubuhay din pala yung ganyan. Sibuyas. Sa atin, lagyan pa ng ano yan, dayami dito, okay pala. Pero magastos ang farming dito. <laughs> Kasi kailangan yan, oh. Daming pipeline. Nagsabong na yung mga manok doon. Walang pipeline, wala. Kasi maganda man ang lupa dito, buhaghag, madaling matuyo. Lalo dito sa parts of Middle East, eh mahangin. Laging Ano yun? Sandstorm minsan. Kaya ganyan yung ano nyo. Oh, may tinanim na sila. Ah, ito naman eh, sibuyas o bawang. Sibuyas ba yan? Ah. Ah, ito. Sibuyas o bawang. Ah, sibuyas na malalaki. Sibuyas ba yan? Laki ng dahon, ah. Yes. Hmm. Okay, baka mamaya uwi na kami. Naglakad-lakad lang kasi tapos na rin kumain. Oh, tingnan niyo yung mga ano, grass dito. Magaganda siya, oh. Ganda ng bulaklak, oh. thirteen minutes pa. Parang mani, eh. Ano pala si Pokwang. Hmm? Parang Pokwang. Na? Pero? Let's go. Lipstick na naman. Hindi masyadong malamig ngayon. Oh, birds. Chik, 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 chik. Ay, uwi na daw kami. Magligpit muna ako ng ano, mga gamit. Parang mansanas kasi, oh. Ayun siya, oh. <laughs> Anong pangalan nito, be? Alam mo anong pangalan nito? Ang dami dito, oh. <laughs> From Korea. <laughs> Do, parang sa Pinas. Anong pangalan nito? Hindi ko alam. Masarap man siya, pero oh, parang mansanas na maliliit. Pag ganito pa, masarap pa.
Ayan, uwi na daw kami sa ano, sa kabihasnan. <laughs> Every weekend lang kami. Salamat, Bea. Ayan, mag-end na ako ha. Kasi pauwi na kami dun sa bahay. Ang daming ibon oh. Oh. Ang daming puno ng ganito. Ligpit ko muna yung mga... Oh. Oh, kung kung nasa school lang ako, magdadala ko ang dami. Pinapadala nga ako ni ni Baba. Sabi niya, magdala ka ang dami. Hay! Ayoko yan. Pero pag ganito siya, masarap. <laughs> Ganito. Pero pag hinog na, iba na yung amoy. Kaya, hindi niya magdala ka, ang dami. <laughs> Hindi ko rin, mansanas na maliliit. Hindi nga eh. Meron nang nag-ano, nagsusundo. Yung nanay niya kasi, baka okay na. Kaya nga, sayang. Nakakamiss nga din sa school. Ligpit ko muna yung mga gamit. Ay, kung magdala lang sa school, ang dami. Sige na, Bea. Ingat lagi dyan. Ligpit ko yung mga gamit dito kasi uwi na kami. Next week na naman. <laughs> Salamat. Ingat.